Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your, your daily ganap, your daily ganap is yours.
Welcome back sa Turbina Calamba City as taking you mga kaibigan. eighty-nine twenty-eight JAC Liner Bus, Lucena Avenida to the highest level. Siyempre, Lucena Avenida mga kaibigan. Lucena Avenida mga kaibigan. Lucena Avenida mga kaibigan. Lucena Avenida JAC Liner mga kaibigan. Kaway-kaway po tayo. Hello mga kaibigan, pang ilang beses po nating naitampok yung eighty-nine oh one JAC Liner Bus. Maka few episodes na yata itinampok natin yan. Kuya Hernani Glinoga and Roland Ronald Albay. Lucena Alabang po mga kaibigan. Ang JAC Liner ay isa din sa mga premiadong bus companies na makikiisa sa A S I Convention sa darating na weekend, February seventeen to eighteen, twenty twenty-four sa S C L C. Nakikiisa po ang JAC Liner sa mga mga hopefuls natin na makukuha po sa any in any job fair of JAC Liner sa gagawin pong job fair sa Cabuyao, Laguna. At syempre, bilang pakikiisa po ng JAC Liner Group of Bus Companies ay makikiisa po sa A S I Convention. Hello mga kaibigan, this is the JAC Liner Bus eighty-nine eighteen, Mauban L R T Buendia. Mauban L R T Buendia, JAC Liner. Siyempre, alagang Jack, alam na this. Kaibigan, JAC Liner Bus eighty-nine eighteen Mauban L R T Buendia. Tamang-tama sa pagluwas ninyo sa Manila, siyempre makakasimba kayo. Pasay English Church of Seventh-day Adventist, Pasay Central Church, at siyempre Manila Central Adventist Church. At hindi magpapatalo ang mga students. Yung mga students, pwede na? A M C M, Manila Adventist College Church, pwede na. Pwedeng pwede. Right here sa Alagang Jack. Alam na this.
Marvin Carinan and Veda Pereña has taking you back in the journey with JAC Liner Bus eighty-eight sixty-eight, Lucena, Dalahican. Okay? Dalahican, Cubao, Kamias. Mga kaibigan, hello friends! This is the Adventist vlogger Joyan Montilla as taking you trip on what's happened here at JAC Liner Terminal in Turbina, Calamba City. Sa nakikita po ninyo, eighty-eight sixty-eight with Marvin Carinan and Veda Pereña. Obviously, I will happy para sa inyo. I will happy para sa inyo. Happy po kayong lahat dahil kayo po ang kasama nila sa pagbiyahe ninyo every day. Alagang Jack, alam na this. Hello everyone! Sakay na po kayo sa Jam Liner seven thirty Lucena, Cubao, Kamias. As taking you trip back to the memory lane. At syempre, throwback feels naman tayo ang punta natin sa Cubao. At syempre, don't forget, kapitbahay ng, ng Araneta Bus Terminal, ang Ali Mall at syempre, Fiesta Carnival for the retro feels. Okay lang ba kayo? Sa inyong pangangailangan, kailangan ninyo ng jersey? Tara let's, ano pang hinihintay ninyo? Magpatahi kayo ng inyong mga jerseys, mapa basketball man, volleyball, o di kaya P E uniforms dito po sa One Point Sportswear. Matatagpuan sa General Malvar Avenue, Barangay four, Santo Tomas City, Batangas. Customized full sublimation, mga kaibigan. T-shirt, short volleyball jersey, t-shirt printing, rider's jacket. Matatagpuan ninyo sa facebook dot com slash one point sportswear or one point sportswear for four at gmail dot com. Ano pa ang hinihintay ninyo? Tara, let's at magpatahi na dito po sa One Point Sportswear. Alagang Jack, alam na di. This is the Mauban segment. Mga kaibigan, JAC Liner Bus eighty-nine thirteen, Kuya Gaudencio Malarpis at saka si Kuya Ronel Custodio. Mauban, Cubao, Kamias, tamang-tama sa pagpunta ninyo doon kila Boss Toyo. Siyempre, sa may Anonas, malapit sa Kamias Road, mga kaibigan. At syempre, ano pang hinihintay ninyo? Sakay na. Alagang Jack, alam na this.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, please welcome JAC Liner Bus eighty-eight one twelve Agustin Tamala at saka si Mariano Dolores, mga kaibigan. Okay, mga kaibigan, Lucena Alabang po ang biyahe. Everyone, pwede ba kayong sumakay? Magdala kayo ng pamasahe. Alam na this. Hello mga kaibigan, eighty-eight seventy-three JAC Liner Bus, Lucena, Cubao, Kamias. Mga kaibigan, via A C Tex po mga kaibigan. Lucena, Cubao, Kamias, Melbourne Walks together with Dennis Arabit. Recently, nagkapalitan lang sila ni Lester Lat. Yes, mga kaibigan, you heard it right, mga kaibigan. Tumpak na tumpak. Lester Lat and now will be on eighty-eight seventy-five. Same pa rin ang biyahe, but in the Marinduque route. At sa lahat ng mga kaibigan na natin sa JAC Liner, manood kayo, makinig kayo ng Buena Manong mga balita with Kuya Orly Trinidad. Monday to Friday, five to six A M Super Radyo D Z B B and five thirty to six A M sa Double B T V, Radyo na, T V pa, Kortesiya na, disiplina pa. Siyempre, alagang Jack, alam the dis. eighty-eight one oh nine JAC Liner Bus, Batang Quiapo ready. Siyempre, ano pang hinihintay ninyo, sakay na sa JAC Liner. Siyempre, eighty-eight one oh nine, biyaheng Lucena, Avenida. Siyempre, Avenida Avengers. Hindi lang pambatang Quiapo, pang Black Rider pa. Hello mga kaibigan, this is the Adventist vlogger Joyan Montilla as taking you the journey with the JAC Liner Bus two thousand eight with Jonathan Hasmin. Lucena, Dalahican, L R T, Buendia. At syempre, to the maximum level. To the maximum highest level, syempre. Ito ang talagang the best bus in the planet. Syempre, pagdating sa biyahe, maasahan sa araw-araw na bagay. Mapa-eskwela man, opisina, o di kaya practice sa basketball, syempre masasakyan ninyo JAC Liner Bus. At taking you the journey with the bus number two thousand eight. Hello friends! Welcome to the JAC Liner Daily! Your daily ganap, it's yours! Mga kaibigan, araw-araw natin makakasama ang lahat ng bus ng JAC Liner Group and also as well sa mga taga L L I at Jamliner. And of course, andito na si Kuya Jonathan Hasmin. Hello po! Mga kaibigan, subaybayan na natin si Kuya Orly Trinidad at sa lahat ng fans ni Kuya Orly Trinidad, manood kayo, makinig kayo ng Buena Manong mga balita, Buena Manong Balita, Monday to Friday, five to six A M, Super Radyo D Z B B, five thirty to six A M sa Radyo.
Na T V pa, Tomo T V! Yahoo! Alagang Jack, alam na dis! Yahoo!
Santo Tomas pa rin.
eighty-nine twenty JAC Liner Bus. Kasalubong.
Eight one zero.
Walang pasahero.
Walang pasahero ah. Hmm? Walang pasahero. Galing Alabang? Parang uwi yata siya. Diretso. Santo Tomas, Palengke! Palengke, Santo Tomas!
This is JAC Liner Bus two thousand eight, biyaheng Dalahican, L R T Buendia, Alagang Jack, alam na this. For the supporters of Orly Trinidad, here we are dito po sa Santo Tomas, Batangas, JAC Liner Bus eighty-nine fourteen. Lucena, Cubao, Kamias, V A C Tex, Market Market with Rolly, Faa, and Isidro Raspoles. Mga kaibigan, are you ready? eighty-eight twenty-six JAC Liner Bus. Lucena, Cubao, Kamias, mga kaibigan. Lucena, Cubao, Kamias. Are you ready, mga kaibigan? Lucena, Cubao, Kamias, JAC Liner. Alagang Jack, alam na this with Dan Sorita. With Dan Sorita Junior mga kaibigan, eighty-eight twenty-five. eighty-eight twenty-six po mga kaibigan, Arnel Kabuhat. Mga kaibigan, eighty-eight twenty-six. Shoutout muna sa One Point Sportswear. Thank you very much, One Point Sportswear. Maraming salamat. Alagang Jack, alam na this. Traffic po sa may, you know, maraming mga sasakyan, mga, yan, mga hatid sundo. Mga kaibigan.
Dami pa kaya estudyante. Dami ah. Ilang section kaya yun? Dami. Mga kaibigan. Andito po tayo sa Barangay Makiling, Calamba City, Laguna. Papauwi na ang inyong lingkod at kailangan na natin gumawa tayo ng content for the JAC Liner Bus eighty-eight three one. Salamat nga pala sa mga nagtaguyod. Maraming salamat. At syempre, shoutout tayo kay sa One Point Sportswear, Santo Tomas, Batangas. Shoutout sa lahat ng bumubuo ng JAC Liner. Shoutout sa bumubuo ng Office of the Vice President Bus sa pangunguna ni Kuya Romeo Vergara. Uh, just to be happy once. Uh, mga kaibigan, uh, panoorin na natin ang panoorin po natin ang Buena Manong Balita ni Kuya Orly Trinidad sa Super Radyo D Z B B. Pakinggan at panoorin five to six ng umaga and of course five thirty to six A M sa W B T V Radyo na T V pa. Ang ating itatampok kasi twice, uh, twice a week lang po tayo maggagawa uh, tayo ng content, uh, performances sa mga bus drivers and conductors twice a week or ano na tayo, thrice a week na po tayo. Tuesdays, Thursdays, and Sundays. Mga kaibigan, Tuesdays, Thursdays, and Sundays po tayo para mas exciting, para sa daming uh, kaalaman tungkol po sa performances ng mga regular drivers, mga apprentice drivers, apprentice conductors, at maging sa mga regular na konduktor. Alam naman natin yan. Mga kaibigan, ladies and gentlemen, uh, syempre, uh, bigyan na natin ng sign-ups, mga kaibigan. Si uh, driver Alvin Manalo and of course Christopher Lubos, JAC Liner Bus eighty-eight three one. Uh, biyaheng Lucena, Alabang po mga kaibigan. Mabagal ang flow ng traffic here in um, Makiling, Calamba City. Gawa ng marami na naglalakad ng mga estudyante.
Mga junior high, senior high, and of course, college students. Dito na yan. And of course, uh, Petron Makiling Overpass. Alam naman natin, shout out sa mga taga Petron Makiling Overpass, sa mga kasamahang barker, mga kaibigan.
Kuya, sa Petro na lang.
Mga kaibigan po. Ayan, kaya, kaya kung ginagawa yung content na ito, para ipaalam po natin sa mga baguang driver, baguang konduktor, at sa mga experienced bus drivers from other companies.
Petro na lang.
Bagamat eh, may mga alam naman natin na experience. Kaya eto na. Eto na yung welcome sign sa mga Adventist na mag-a-apply po ng trabaho sa JAC Liner. Drivers, conductors, inspector, dispatcher, mga kaibigan, at sa iba pang mga working fields, mga kaibigan, apply na kayo sa JAC Liner now na. Andito po tayo sa may bandang Chef and Cooks Market. Mga college students nandyan.
Petro, Petro.
Thank you very much. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa.